Maliwalas na araw sa atin mga ka-idol, Kaluwa. So, roving na naman tayo. Ikot-ikot na naman tayo dito sa ating area. Dahil napakaganda ng sunlight natin ngayon. Samahan niyo naman si Kaluwa para mag-ikot. Andito tayo sa mga magagandang halaman. Oh. Ito, anong halaman iyan? Oh. Kung napapansin niyo mga kaluwa, ay ito. Siyempre, monitoring tayo mga ka-idol. Kumusta, kumusta? Andito na naman tayo mga ka-idol kaluwa sa ating area para mag-ikot, ikot. Kumusta ang inyong gabi? Sa mga katulad kong security na mga panggabi. Naka-out na ba kayo? At yung mga papasok pa lang ng mga SG. So ayan, shout out sa atin lahat. Meron pala ako ipapakita sa inyo. At sana naman magustuhan nyo mga ka-idol. May mga durian dito. Ayan, masilaw. May mga durian dito mga ka-idol. Oh. Ayan, nakita nyo yung durian. Oh, ito oh. May mga durian dito. Kumpul-kumpul, mababa lang ang puno ng durian mga kaluwa. Kayang-kayang abutin. Oh. Kita nyo, durian? Di ba? Meron na dito na ano na eh. Bubulok na. Ito. Ito ang durian, oh. Oh. Bulok na siya. Kukunin natin ito mga kaluwa, durian. Oh, mahinog na. Mahinog na durian, oh. Gusto niyo ba durian? Kuha lang kayo dito. Oh. Napakababa lang ang puno ng durian mga kaluwa, oh. Ayan, dahil bunga. Meron pa. Meron pa dito isang durian pa, ang puno pala. Puntahan pa natin. Ganito ang durian sa amin. Sa Rizal. Anong tawag nyo dito? Oh. Anong tawag nyo dito? Di ba durian to? Ganito ang durian. Ito, ano tong uri ng ano to, durian?
Ayun oh. Naliliran durian oh, bunga. Oh. Napapansin nyo, mga kaluwa. Daming durian dito sa area na kung saan binabantayan ko. Ayan oh. Ayan, daming bunga ang durian natin. Dito lang kayo makakita ng durian na napakababa lang ang puno. So, paano, mga ka-idol? Ito pala, mayroon pala tayong kubo. Ipakita ko muna ang kubo. Oh. Yan. Yan ang kubo na minsan tinatambayan ni Kaluwa kasi mahangin dito. Ayan oh, mayroon tayo itong, ang tawag nyo dito sa puno na to? Ayan ang halaman na to, mga kaluwa, oh. Lumalaki to siya, lumalaki. So, tara na. Balik na tayo sa posting, mga kaluwa. Pinakita ko na sa inyo ang durian. Okay naman yung ating paligid. Kaya babalik na tayo sa ating posting. Oh, meron pala ako. Ito na. Meron pa akong papakita ng bayabas. Oh, bayabas, mga kaluwa, oh. Oh. Kita niyo bayabas? Oh. Anong puno to? Di ba bayabas ang bunga? Hinog na, oh. Mayroon tayo dito mga halaman pa, mga kaluwa, na halos walang ginawa kundi magbulaklak na magbulaklak, oh. Yan, oh. Walang ginawa yan kundi magbulaklak na magbulaklak. Ayan, oh. Ang ganda pa ng bulaklak niya, oh. Oh, yan, oh. Nakita niyo? Madali lang buhayin to. Tutusok mo lang siya sa lupa. Tapos, siyempre, continuing diligan. Mabilis lang mabuhay. Hindi siya maselan na halaman, pero napakaganda, mga kaluwa, kasi ang kinaganda nito, halos bawat ano ng dahon niya ay may bunga, ay may bulaklak. Ayan, oh. Oh. Ito, di ba? Yan. Ito, tapos sunod, oh. Ayan, oh. Ganyan yan kung magbulaklak, mga kaluwa. Talagang napakaganda. Kaya kung alam nyo itong halaman na to, comment nyo. Ayan. Kung alam nyo halaman na tan. Kung mayroon kayo nito. Kung wala naman kayo, punta kayo dito. Okay? Yun lang.